Isa ng krimen ngayon ang pagdodokumento at pagpapakalat ng mga sex video o litrato sa internet, sa D V D at cellphone. Naisabatas ng Republic Act ninety-nine ninety-five ng lingid sa kaalaman ng publiko nitong kinse ng Pebrero lang taon kasalukuyan. Sa bisa ng batas na ito, ang Republic Act ninety-nine ninety-five, ang sino mang mahuhuli at mapapatunayan sa pagdodokumento at pagpapakalat ng mga sex video o pribadong litrato na magpapahiya sa biktima, mahahatulan ng tatlo hanggang pitong taong pagkakakulong. Isa ang programang BITAG sa naging instrumento na naging dahilan sa pagsasabatas nito simula noong taong two thousand eight sa Kongreso pa lang sa tanggapan ni Buhay Party List Irwin Tieng na siyang naging orihinal na author nito sa kanyang Cyberboso Bill. Karaniwan ang mga biktima ng sex scandal mas minabuting magdusa na lang ng tahimik kesa magreklamo at lumantad sa publiko. Mga ordinaryong tao at hindi kilala ang mga ito. Karamihan sa mga biktima ng sex video scandal, mga estudyante. Sa di malamang kadahilanan, simula ng taong two thousand seven, maraming mga estudyante na naging biktima ng sex scandal lumapit sa BITAG, humihingi ng saklolo upang makamtan ang hustisya. Si Mel, isang estudyante na naging karelasyon ng kanyang guro noon sa Tanay National High School, ang pinakahuling biktima ng sex scandal na lumapit sa BITAG. Tumulong ang BITAG at tinugis ang kanyang dating karelasyong guro na si Ernesto Bernabeo. Naging mailap ang inarereklamong suspect na gurong si Bernabeo. Nagtago ito sa BITAG. Nagsimula ang kalbaryo ni Mel nang kumalat sa internet ang kanyang mga sex photos noong Mayo two thousand eight.
Yun po yung mga picture na pinagpo-post niya sa Friendster. Binaboy yung pagkatao ko. Pati ako, binaboy niya.
Kapansin-pansin, mga larawang nakapaskel sa Friendster, tanging mukha lamang ng biktimang si Mel ang makikita. Sadya itong inedit upang si Mel lang ang mapahiya. Nalagay si Mel sa malaking kahihiyan sa buong bayan ng Tanay Rizal, binansagan siyang si Miss Friendster.
Wala kang kamuwang-muwang na naglumabas sa sa internet yung mga pictures mo, mga hubad na pictures mo, at saka yung mga dating pagtatalik ninyo.
Opo. Sobrang hiyang-hiya po ako.
Sa may nakasabay ako sa tricycle.
Sabi.
Sabi sa akin, ikaw di ba yung ano, nasa Friendster? Ang ganda ng mga post mo dun na. Sabi po sa akin. Hindi ko na lang inano kasi hindi ko na po alam sasabihin ko.
Matapos naming maipalabas sa BITAG noong taong two thousand nine, ang reklamo ni Mel laban sa nagtatago niyang dating karelasyong guro na si Bernabeo, sampung buwan ang lumipas, gumanti si Bernabeo sa pamamagitan ng pagsasampa ng kasong serious slander at libel laban kay Mel at sa kanyang ina, Disyembre ng two thousand nine. Nagka-interes si Attorney Claire Castro, isang trial lawyer na tumutulong ngayon sa biktima ng sex scandal na si Mel.
Sa ginawa po nitong nagsampa po ng kaso ng libel laban dito sa babaeng biktima, eh nagpapatunay lamang po na ayaw niya pong bumangga ng isang tao o isang grupo na alam din po kahit paano ang batas. Mapapansin po natin na ginawa niya po ito laban dito sa dati niyang estudyante na ngayon po ay biktima, ah, kasi alam niyang kaya niya eh. Alam niya na financially, hindi kakayanin sumustento ng isang kaso na medyo tatagal po talaga. Sa libel po, ang isa sa mga depensa ang pwedeng gawin po ay uh, kung totoo ang sinasabi at ito po ay hindi lamang sa paninirang puri. So sa biktima po, gusto niya ipakita na ginawa lamang po nito na magsumbong sa, sa inyo pong programa para po siya hiyain. Ang hindi po siguro nakitang punto rito, eh siya po ay nagsasabi lamang ng totoo. At makikita po natin na siya po ay walang uh, uh, responsibilidad. Sabihin na utusan po kayo, yung production po ninyo, na ito po ilabas. So kung nagsumbong man po siya sa inyo, hindi po ibig sabihin na siya po yung nag-utos sa inyo na ito ipalabas. So dapat po sana ay nakita itong puntong to dahil kung hindi po siya yung author ng publication, ng istorya po tungkol sa kanya, eh sana po hindi siya yung una talaga na file ng kaso dahil dapat po ang may mas responsibilidad dito po ay yung production.
Malinaw ang paliwanag ni Attorney Claire Castro. Kung meron man daw dapat sampahan ng kasong serious slander at libel, walang iba kundi ang programang BITAG sa telebisyon at hindi ang biktima ng sex scandal na si Mel. Lumalabas, nabahag ang buntot ni Bernabeo sa BITAG, kaya ang kanyang niresbakan at pinagbuntunan ng galit ang pobreng si Mel.
Kung siya man po ay nagbigay ng desistance o yung pagpapatawad doon sa taong uh, gumawa nito sa kanya, hindi po ibig sabihin na pwede pang gumawa ng another kaso yung tao at mapapawalang sala siya dahil doon sa affidavit of desistance na yon. Ang affidavit of desistance na po yun ay para lang po doon sa act na ginawa niya na pinatawad po nung ating uh, kliyente rito.
Ayon kay Attorney Claire Castro, kasong paglabag sa Republic Act ninety-two sixty-two o Violence Against Women ang pwedeng isampa laban kay Bernabeo.
Ito po ay matatawag natin pong isang krimen, yung pagpapalabas po ng isang uh, sex uh, video scandal. Maaari pa rin po siyang muling kasuhan ng another case, let's say yung R A nine two six two, yung violation against women and children. Bakit po? Ito po yung tinatawag nating nagkaroon na naman po ng isang psychological violence eh. Hindi man siya physical violence, pero yung psychological violence kasi inilantad niya po ito na supposed to be a pribadong action lamang sana nila. With or without consent po ng babae na siya ay mabidyohan at uh, nilabas po nito para po hiyain yung babae, yan po yung tinatawag natin na psychological violence at yan po ay sakop ng R A nine two six two. So maaari po siyang muling kasuhan sa kasong R A nine two six two at hindi po niya maaaring gamitin yung affidavit of, of desistance na ginawa naman po para doon sa attempted rape na una niyang ginawa.
Sa kaso ni Mel, maliwanag naman na nakita natin doon na may paglabag yun sa ating Republic Act nine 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 five, yung inauthor po natin na tinatawag na Cyberboso Bill. So nakikita naman natin doon sa mga photos na pinakalat na yung lalaki po ay talagang may kasalanan doon. Dahil kahit naman sabihin niya na ninakaw yon o kung saan man napunta, the fact that siya ang kumuha ng mga pictures na yun at siya gumawa nun lahat, siya po ang liable doon. Kahit na po ano sabihin niya, talagang makikita naman natin doon na talagang siya ang, siya ang may kagagawan ng lahat na yan. At uh, kung ibabase natin to po sa ating batas na ginawa, uh, talagang mapaparusahan po siya dito. Sa atin naman kasing ginawang bill, talagang may safety tayo dyan eh. Kumbaga eh, kasi alam naman natin na lahat naman ng tao magaling magpalusot. So kaya po natin ginawa na ang bill na basta ikaw ang kumuha, kahit na hindi ikaw nagpakalat niyan, basta kumalat yan, ikaw ang may kasalanan.
Sa paglabas ng bagong batas ng Republic Act ninety-nine ninety-five, abangan ang masigasig na pagtulong ng BITAG sa mga dating biktima ng sex scandal na lumapit sa BITAG.